Yo, mga idol, magandang araw po sa inyong lahat, no? Medyo tirik po yung araw at may kukunin po tayong motor dito. Motorstar po, Zest. Ipapagawa. Na-stock po ng, sabi ng customer, mga higit isang taon. At gusto niyang gamitin, kaya dadalhin natin sa shop. Gusto niya yung home service, kaso sabi ko sa kanya, yung mga parts kasi stock up eh. Kaya dadalhin na lang natin sa shop. Nasa 3 kilometro lang naman yung shop natin mula dito sa kanila, kaya dadalhin natin to. Alright, so tinanggal po namin yung ano dito sa caliper, mga idol, kasi ayaw umikot kanina.
Sabit.
Sabit. Ayun, yun, oh. Hihilain namin papunta sa shop. So tara, update ko kayo pag nandun na po kami. Kasi medyo mainit. Alright. Tara, kap. Yan, so ipapasok natin para matingnan natin kung anong sira nito. Motorstar Zest. Alright.
Hey vlog, welcome to my guys.
So yung mga idol, ito po yung kanyang kicker. Putol na po kasi. Ayan, no? Putol na po yung nut. Kaya pinalitan natin ng bago para malaman natin kung ano yung ibang sitwasyon nito. Maganda, mga idol, oh, kahit mahigit isang taon siya nasa labas, ay nasa natambay, hindi po siya masyadong nauulanan, kaya ganyan, no? Ganda. So, gagawin dyan, linis karburador at titignan natin kung may compress pa, no? Kung gumagalaw yung bore. Sige nga. Yon, gumagalaw yung bore, mga idol. Okay. So, linis.
Lining. Lining. Na, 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 na.
Kila ito. Upgrade ko. Tapos kita ko may kalayo. Kita daw na may kalayo. So, tingnan muna natin kung may fire. Tapos, change oil natin yan. Yun, meron, mga idol. Meron. Alright. So, linis karburador tayo. Shout out, shout out, Kampurman.
4 million under, oh.
Yon, sa part na ito, mga idol, no, kung meron nyo parang umaandar, hindi po yan yung motor na ito, no. So, chine-check pa lang natin yung connection ng gasoline nyo, ano, putol, oh. Alright. Yung narinig nyo pong tumutunog, no, umaandar, yung gumagawa po ng kalsada, no, yung kanilang generator. Yun. So, linis karburador muna yung gagawin natin dyan. At ayusin natin yung linya ng gasolina kasi kita nyo naman, putol yan, oh.
Oh, okay. So, tirahin muna natin yan.
Diri man naka-welding.
So yung mga idol, so sa part na yan, pag goods na po yung gasolina at may kuryente naman. Na-check kasi namin may kuryente siya. At okay naman po yung karburador at aandar kagad to, mga idol, pag nilagyan na natin ng gasolina. So walang ganong sitwasyon na naganap at buti na lang ay walang na-damage, no, kahit natambay niya ng ilang taon ay buwan. Alright. Yon, so break time muna, ice cream muna kasi yung mga bata napabili ng ice cream, oh. Ayan, so mainit kasi yung panahon at okay na naman yung kanya motor. Ayan, so dito lang muna yung video natin, mga idol, mga tropa. Sana ay meron kayong tips at kaalaman kung paano i-troubleshoot, no, yung mga simpleng natambay. Check yung gasolina, check yung compression, at yung iba pang mga connection. Alright. So dito na muna tayo. Peace out muna. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat. Bata oh.